Hello guys, for today's video ay pupunta lang po kami ng aking anak sa Tanyag. Ayan, papunta pa kami sa may tricyclean. Ayan po, yun po yung taas ng Novelty. Bibili lang po kami ng kakailanganin sa araw-araw. Ayan, may ayuda na naman. Ayan po nga guys, nakasakay na po kami ng tricycle papuntang Tanyag. Ayan. Salamat sa aking anak na lagi akong sinasamahan kahit saan. Ayan po. Yan nga po guys, nakarating na po kami dito sa may Tanyag WalterMart. Ayan, sa wakas. Nakaramdam ng lamig. <laughs> Ayan po. At saka, salamat sa nag-sponsor. Mayroon po akong friend na guys, nagbigay ng 1K kasi gusto niya magpaluto ng pansit, o spaghetti at saka fried chicken. Ayan po. Kaya, ayan po ang sadya namin na bumili ng lulutuing spaghetti. Ayan, dyan muna kami sa may sa mga pasta. Ayan po. Tapos, bumili na rin ako ng aming kailanganin sa araw-araw, kagaya ng sabon, at iba pa, at marami pang iba. Ayan, tayo po tayong mga nanay. Kailangan unahin po ang pangailangan sa araw-araw. Kailangan magaling po tayo mag-budget kasi para hindi maubusan ng pambili ng pagkain. Ayan, tinitingnan ko muna yung presyo kung saan po ang mura. Ayan, char. Ayan po guys, para hindi na po ako bibili sa araw-araw. Punta muna tayo dito sa may mga Downy. Kaya sulitin ko na na habang nandyan ako at bibilhin ko na yung pangailangan namin. Pero sa tamang budget lang po guys, kaya mahirap po talaga pag maubusan ang budget. Baka kinabukasan nga nga. Joke. <laughs> Char. <laughs> Salamat naman dahil ngayon ay bakasyon, malaking tipid sa mga nanay. Shout out sa ating lahat mga nanay dyan. Makapahinga ng pambaon sa mga anak. Kaya enjoy na natin ang bakasyon. Dahil tayo ay nakatipid pag walang pasok. Sobra talaga. Kasi ang ano natin talaga yung pinoproblema lagi kay ang baon ng mga estudyante. Ayan po guys, bumili pala ako ng cotton buds. Baka medyo maano na dami na tang tutuli joke. <laughs> Ayan. Mura lang po yan guys. Kung kaya lang ang presyo, kaya hindi man tayo mayaman. Ayan. Salamat sa nag-sponsor.
Ayan po guys. Hindi na masyadong marami akong binili. Ang importante yung mahalaga, joke. <laughs> Ang importante na yung mahalaga. <laughs> Oo nga, binibili ko dyan yung importante lang. Yung pinakamahalagang pangangailangan lang, hindi yung ano-ano na lang. Oy, ayan. Tapos nag-request pala yung anak ko guys, gusto daw niya ng donut. Humirit talaga siya, kaya gusto niya sama-sama sa akin. Kay kung gusto niya, kay bibili, pabili man din siya. Char. <laughs> Yan talaga yung bunso ni mama. Kalablab ko yan. Thank you anak sa pagsama. Ayan, tayo mga nanay, hindi talaga tayo makatiis pag gusto ng anak, no? Para makonsensya man ako di ibigyan eh. Kasi mabait din yung bata na yan, masunurin pa. Char. <laughs> Ayan po guys, ayan nga, nag-request siya ng donut. Apat binili niya, tig-isa sana kami guys, pero sa kanya daw yung dalawa, hindi na lang kakain kay palabon na lang sa iyaha. Tapos yung dalawa, sa kanyang ate tag-isa. O di ba? Ganun tayo mga nanay, mapagmahal sa anak. Ayan na po. Ayan. Ayan ang anak ko. Oh. Mabait na bata yarn. Pagkatapos pala namin yan guys, diretso na kami umuwi kay kung titingin-tingin pa doon baka masira lalo ang budget nila. Ayan na po. Bigay na sa kanya at kami ay pauwi na yan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.